Gift niya sa akin yan eh.
Siyempre, Christmas gift.
Diba? Gift niya pero siya yung nagbukas. Oh guys, yung regalo ni Boss G, bata pa kami nito. Ngayon ko papaliwanag pag binuksan natin. Tingnan natin.
Ano yung nasa taas?
Hammer time.
Boss,
Tagal na.
Ano yan?
ayun na, yung gift ni Boss G. Boss G, amin. May gift si Boss G, amin.
Talaga?
Oo.
Christmas gift.
Diba?
Christmas gift.
Gift niya pero siya yung nagbukas. Gift niya sa akin yan eh.
Siyempre.
Babasagin to? Huwag mo, ngayon pala naiyak na ako, G. Alam ba ako naiyak? Sinisingil mo pa yung treadmill eh.
Uy!
Hoy guys.
Yan na, yan na, yan na.
Oh guys, yung regalo ni Boss G, bata pa kami nito.
Ano ba storya niyan?
Hindi ko nga alam eh. Ngayon ko papaliwanag pag binuksan natin. Tingnan natin.
Ano yung nasa taas?
Team Graphitee yun, syempre.
Ay, oo.
Hindi pwede mawala yan.
Eh.
Oy! Ano to?
Ay, inabutan ko to.
Ano yan? Nagtitinda ka motor?
Oo, ito yung mga naging motor ni
May sale kasi siya.
Nagtitinda ka?
Hammerman, boss.
Ah, okay, okay.
Grabe, oh, dito pa si ano. Ito yung una kong motor, yung Honda one hundred R. Tapos, naalala mo to, boss? Yung galit na galit ka sa akin?
Oo, oh, diyan ka.
Ay, may remote.
Kaybiang. Sikat sa Kaybiang yan.
Hindi! Ito yung tumambling ako sa Marilaque. Tapos,
Oo. Ang ride nito madalas Kaybiang.
Kaybiang.
Yan yung may remote. May remote.
ito yung may remote.
Oo, oh, may remote.
Oo, yung umaandar.
Inabutan ko yan.
Ito yung Aerox, si dot com. Ito si yung exciting na binenta rin agad namin. M T O seven.
Iyak, iyak ka na, iyak ka na.
Wala na yan.
Si Mamot.
Diyan siya pinakanalungkot.
Oo, dito. Mali, na binenta. Nagka-N MAX ang galing! Naka ano ka, nakadetalye ah. Karoon ako ng N MAX. Ito si dot com. Ay, A D B, A D B one sixty. Tapos si Akuma. Tapos si Brutos. Ito yung unang hammer truck. Ito na yung pangalawa.
Ganda ng stance mo dyan, di ba?
Ang galing!
Talagang may ganun, may angle talaga yung tayo niya, no?
Ate, basahin mo.
Paano, boss?
Basahin mo, basahin mo.
Ay, sorry, sorry, sorry.
Basahin mo. Basahin mo.
Sabi mo, Team Graphitee, malayo pa, pero malayo na. No, ako na, naiyak ako.
Hammerman shit!
Naiyak ako. Naiyak ako, Boss D.
Hammerman
Salamat, Boss D. No, ako na, naiyak ako.
Hammerman shit!
Naiyak ako. Naiyak ako, Boss D.
Hammerman shit!
Salamat, Boss D. Dahil dyan, babayaran ko na yung train.
Yan!
Yan, sampung libo lang, ha?
Uy,
Kasi yung anak ko, nagbinyag.
dalawa rin yung anak ko. Ba't nagbigay ako ah?
<laughs> So guys, maraming maraming salamat. Oh, guys, oh, andito lahat ng naging gamit ni Hammerman. History ni Hammerman to.
So, saan mo ilalagay yan?
Siyempre, doon sa cave.
Yo,
Sa Hammer Cave.
Pampasipag yan, di ba?
Mm-hmm. Oo nga, no?
Blessing.
Kasi ito pa yung una. seventeen years old pa yata ako nito.
Oo, blessing yan.
Oh, tapos, yan, yan, yan.
grabe.
Lahat ng naging motor. History to ni Hammerman sa motorcycle industry. Ito, bonus na lang to. Galing! Galing, boss di amin!
Diba? Ganda.
Cheers! Cheers!
So guys, ito, kung mapapansin nyo, Team Graphitee, Asquada Bubble. Malayo pa, pero malayo na. Hammer Man, one of one. Galing! Ang galing ah. Para makasingil ng utang ah.